Actually, recipe ni Butchik ng iyong may bahay.
Ng asawa ko, si Butchik, yes.
Si Butchik, ayan.
Sa ilang beses niya na ginawa to, natutunan ko nang gawin.
Ginawa.
Ang tawag natin dito, garlic shrimp with oyster sauce.
Anong tawag natin dito?
Sarap niyan.
Favorite, favorite.
Sosyal. At habang ginagawa niyan, syempre magtatanong na naman ako ng mga very famous questions ko. Very famous question.
Famous, famous.
<laughs> Yes. Bakit ka tinawag na helicopter?
Hindi, kasi nung
Helicopter Jolas.
Helicopter Jola.
umpisa, that was the moniker na binigay sa akin nung bata pa ako, na malakas pa ako tumalon.
Oh. Oh.
So, yung mga siguro minsan tumitira ako na paikot-ikot, na parang ganun. Eh, hindi naman talaga nag-stick yan. So, nung nag-pro na ako, iba na yung tinawag sa akin.
Naging nickname mo. Nung kabataan mo, meron ka bang kinatakutan na player na feeling mo talagang katapat mo talaga?
Yung sa PBA, kasi ang pinaka notorious sa mga ganong klaseng physicality is yung Ginebra. Pagkalaban mo yung Ginebra, talagang expect mo yung game talaga medyo madugo.
Oo nga.
And then,
Literal na madugo ah.
Kasi nang
Kasi dumudugo ang mukha namin.
pero it's not, hindi lang isang tao yung babantayan mo, kundi lahat ng mga players doon, kung sino man yung babantay sa akin,
Pagkalaban sila.
Oo.
nag-iingat ako. Minsan, matutusok yung mata mo. And then, kung magle-lay up
Oo.
Nahuhubad.
ka sa ilalim, bigla na lang may makikita kang pa sa ilalim.
Shorts.
Oo.
Ilalagay natin yung shrimp, ah. Kasi medyo, hindi pwede matusta yung garlic kasi papait siya.
Yo, so lagay na natin. Medyo nag-brown na. Oo. Yes, oo. Sa inyong tatlo, sa mga opinion nyo lang, ha? Sa opinion nyo lang. Taksan natin ng konti.
Yes.
Sa opinion nyo lang, sinong pinakamagaling?
Tanungin mo sino pinakamarami championship pinanalo.
Ayun.
Ah, sa kanila.
Ayun.
Woo!
Ano, marami.
Ayan.
Kasi, pinakamagaling, kung isipin, i-base mo sa MVP award, si Benjie pinakamagaling dahil nagdalawang MVP yan siya.
Totoo yun, yeah.
Kami ni Jerry, hindi kami nag-MVP eh.
Nak! Nak! May bawi ng very, very slight, ah. Ang ganda. Paano nyo naman hinahandle yung mga, syempre may mga fans na sobrang aggressive talaga, na talagang mai-in love na sa inyo, na talagang take me home. May mga ganun ba? Have you ever experienced that? Yung talagang women throwing themselves at...
Sa akin, wala naman masyado because I made sure, nung nag-PBA na kasi ako, nag-asawa na ako eh.
Ah, okay.
And I decided na once mag-asawa ka na, dapat tapos na lahat yung kalokohan mo.
Tama, yan. Tama yan.
Di ba? So kung nagloko ka, dapat ginawa yung before marriage.
Palakpakan naman tayo dyan.
Parang ganun.
Yes, yes, yes.
So, umuwi na ako sa bahay after the game.
<laughs> After nun. Eh, ikaw?
Ako rin umuwi ng bahay naman.
O, ano nangyari?
Pero hindi bahay mo.
Ibang bahay lang.
<laughs>
Eh, binata ako noon eh.
Oo nga naman. In fairness.
Binata.
Eh, ikaw?
Sa akin naman, basta kung picture lang naman, konting interview, pinagbibigyan para mawala na yung ano nila, yung sabik
Oo. Okay lang naman.
Tigilan mo ako, magkakasama tayo noon eh.
nila. Oo.
<laughs> Tigilan mo! <laughs>
Hindi, oo, hanggang maaari. Pero ano lang.
Tayong apat magkakasama noon.
Oo nga, oo nga, oo nga. Oo.
Apat tayo.
Actually, ako pinakamatagal nag-asawa. Ako pinakamatagal.
Ikaw!
Ako
<laughs>
Apat tayo magkakasama noon.
pinakamatagal nag-asawa.
Nagkakabukingan na, oh. Nagkakabukingan na, oh.
Ang magandang story lang sa amin tatlo dito is nagsabay-sabay kami bago kami pumunta ng PBA.
Amoy pa. Yes.
Kaya matagal na kami magkakilala.
PBA.
Wala pa kami, mahihirap pa lang kami dati.
84.
Magkakilala na kami.
Kaya ganon kadami ang fans nung araw kasi mga followers namin since naglalaro kami, Nung hindi
Magkakakilala na kayo.
Sila From school.
pa kami PBA, nadala namin.
From school.
Sinundan kayo. Sinundan talaga kayo.
Magmula sa eskwela.
Grabe yung pressure, I'm sure, sa inyo eh. 'Di ba? Hindi lang nung company na pinaglalaroan nyo ng mga fans. How do you handle that? How do you handle pressure?
High school pa lang kami, talagang grabe na yung competition eh. So, doon pa lang nasanay na kami.
Yes, yes.
Mas mahirap nga nung high school saka college kasi may mga banda.
Nasanay na kayo. Mm.
Sobrang ingay bukod sa nagsisigawan yung mga crowd.
Mm.
Hindi pa kayo magkarinigan dahil doon sa banda.
Dahil sa banda.
So, nasanay ka rin doon. Tapos yung mga crucial na game na nandun ka sa loob, masasanay kang mag-handle ng pressure.
Yun. Eh, what about sa ano, NBA? Sino yung team na talagang kung meron kayong chance makalaro, sino yung gusto nyong labanan?
Miami.
Miami.
Miami, LeBron.
Miami, LeBron tayo, dude.
Oo. Kahit maano ko lang siya, mablock ko lang.
Ni LeBron.
Ako yung panahon ni Michael Jordan, Chicago Bulls.
Pero matatakot sila, Jun, matatakot sila sa atin.
Ayun. Naman!
Bakit?
Ay, oo.
Retired na tayo eh. Walang mawawala.
<laughs> Walang mawala.
Oo.
<laughs>
At saka wala naman silang Arnaiz.
Oo, wala sila nun.
<laughs> Tsaka atoy ko. Wala sila nun eh.
Wala sila nun.
Ayan. So ngayon po, luto na yung shrimp.
Pepper na.
At syempre, ipe-plate na natin. Di ba? Ang bilis lang.
Bilis lang.
At ang dali nga lang, nakululutuin ko to sa asawa.